Eman Pacquiao pinagkaguluhan sa mall at napakadami nga ang lumapit sa kanya at mga nakipagpicture. Siya nga ngayon ang crush ng bayan. Sikat na sikat. Ang bait naman niya at pinagbigyan ng lahat ng mga nakipagpicture sa kanya. Very humble nga na bata ito. Dito na nga magsisimula ang kanyang journey sa kasikatan.
Salamat ah.
Kanya-kanya nga ang cellphone. Nakaharap kay Eman, talagang gusto na magkaroon ng selfie sa anak ni Manny Pacquiao. Lahat naman nga ay pinagbigyan niya at ang ganda ng kanyang mga ngiti. Pamsimula pa lang ng career ay talaga namang napaka-humble, napakabait sa lahat ng nakakasalamuha. Sa kanyang edad na 21, bata pa pero marunong nang makisama. Palagi naman ngang nakaalalay ang kanyang ina na si Mama Joanna sa kanya. Kung nasaan man siya ay laging nakasuporta at kasama. Focus nga sa dream itong si Eman para nga sa kanyang mami. Komento naman ng iba ay bata pa ay huwag daw muna payagan mag-girlfriend. Pero mukhang responsable naman itong si Eman, kaya naman pwede niyang ibalanse ang kanyang life. Naimbitahan naman nga sa Santa Catalina itong si Eman Pacquiao bilang judge sa isang amateur boxing. Ito nga ay sa President Roxas, North Cotabato para sa 42nd and 15th Foundation Anniversary.
Komento nga ng netizens sa kanyang post. Congratulations, Eman! You're on your way to your great success. Stay focused to your goal and rooted to your faith.
Rally, suot na para diretso na ta.
Surround yourself with people who will truly enrich you.
Para di ta ma-delay.
Please ask from God for guidance every day. The sad truth is that the world we live in is cruel and you have so much to learn.
So please, paspas mga boxers.
Develop real strength within you so you become unbreakable. May God bless you and protect you. Komento pa ng netizen. God bless you for sharing your talents and passion with everyone. You are a true champion in every sense. Keep spreading God's love. You ate it, bro. Eman Bacosa Pacquiao. Komento pa ng iba. We proud of you, Eman. We love you and your family. We proud also to your stepfather and Mama Joanna. Idol ka namin from the Cyprus, Europe. Grabe nga't umabot na ng Europa itong si Eman Pacquiao. Ipinost naman ni Eman ang larawan ng kanyang ina at kasama ang kanyang kapatid. Ang popogi nga rin ng kanyang mga kapatid at mahal na mahal siya ng kanyang mga bunsong kapatid. Ganito nga kaalaga rin ang kanyang kuya. Komento naman ng netizens kay Eman. Sana hindi lumaki ang ulo mo, Eman. Ang ganda pa naman ng pangalan mo. Yan ang real name ni Papa Jesus Emmanuel. God bless you more, Pogi. Stay humble. Tandaan mo ang kasikatan, temporary lang yan. Pero ang magandang asal at pag-uugali, marespeto sa kapwa, yan ang maaalala sa'yo ng mga taong nagmahal sa'yo hanggang sa pagtanda mo. Nagbahagi naman nga si Eman ng lumang larawan noong baby pa siya at katabi ang isang damit. Hula nga ng netizens ay damit ito ng kanyang ama na si Manny Pacquiao. Bata pa nga lang siya ay masayahin na si Eman.
May talent din sa pagsasayaw itong si Eman at napakagaling ng kanyang pagsasayaw. At ang totoo at napakarami ng talent at hindi na siya manonood ang mga netizen. Swerte ng batang ito, malayo talaga ang nararating ito sa mga pagsubok na kanyang una. Ngayon, unti-unti na siyang tumataas. Ito na ang susunod on the spot at syempre, umpisa pa lang ito Eman, lahat ng ay tubig lang talaga sa kanyang iyong ina. Pati sa langit, pati sa lupa. God bless.